Aabutin tayo ng gabi sa dami ng orders natin.
Kahit abutin pa tayo madaling araw, basta masiguro natin na lahat ng deliveries matapos natin.
Wow! Dami mong energy, ah.
Nag-enjoy lang ako. Saya kaya!
Alam mo, hindi ako sumasayaw pero napasayaw mo ako kanina dahil sa sales.
Galing mo kaya! Natural na natural.
Oo eh.
Oo nga!
<laughs> Paano? Paano yung, paano yung sayaw?
Para, para,
Paano nga? <laughs> Ako na. Ang galing.
dali na!
Bagay talaga sa'yo.
Ikaw, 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 ikaw.
Sobrang bagay sa'yo yung sayaw.
Aray!
Hindi na.
Baby, ano nangyari?
I don't know. Bigla na lang sumakit eh. Siguro sa kakapak ko to.
Baka kailangan natin dalhin sa clinic.
No need. Baka massage lang yung need nito.
Teka, saan ba? Anong parte ba?
Dito.
Dito? Masakit ba? Dito? Baka nasobrahan ka na sa kakapak. Mabuti pa mag-rest ka na muna. Tayo natatapos na to.
Okay, kami na lang.
Yan, okay ba?
Thanks, babe. You're so sweet.
Baka na muna. Ito.
Yeah.
Oo, tapos yun nga. Oh! Nandito ka na pala, Dado.
Ah, kaka... Kakarating ko lang kanina.
Pero parang hindi ka man lang napansin na dumating ka.
Pumasok kasi agad ako sa kwarto.
Baka nasa labas tayo kaya hindi natin siya napansin.
Sige, mauna muna ako sa inyo, ha?
Ah, teka lang naman. Kakarating mo lang, aalis ka na ulit?
Uh, pupuntahan ko lang si Baby. May kukunin lang importante. Sige.
Hindi na nga ako komportable na nandito yung princess na yan. Dumagdag pa yan! Ngayon, dalawa na ang umaaligid sa akin na hindi ko pinagkakatiwalaan.